Idol, ang mga vegetarian ba pwede mag-build ng muscle? Oo naman, lahat ng tao pwede mag-build ng muscle. Ang kailangan mo lang i-stimulate. Ano yung stimulate? Progressive overload resistance training. Ano ibig sabihin nun? Sinistimulate mo yung muscle, wino-workout mo siya. So, wino-workout mo siya, tapos after one week, one month, pag sanay ka na sa 10 reps, dadagdagan mo yung reps. So, nag-progress ka, 12 reps na. From 3 sets, gawin mo 4 sets after 2 months. Tapos after another month, pwede ka na mag-add ng weight. Yun, nagpo-progress ka, nagbe-build ka ng muscle. Kailangan niya ng resistance training. Tapos ang protein makukuha mo sa tofu, sa beans, sa lentils, maraming sources na vegan. Tapos meron na rin vegan protein na nabibili na powder. So, kung gusto mo, madaming paraan. Kung ayaw, ang daming palusot. So, kahit sino, kahit carnivore, pwede. Mga red meat, rich in protein, mga eggs and fish, tapos may mga whey protein. So, kailangan mo lang consistency. It takes time. Huwag natin madaliin. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.